Kaya nga, ganyan yan. Kailan yung wish niya, Paula?
26. Wag muna sana.
26?
<laughs> September! September.
Ano magic word? Magic word.
Pero nag-file na extension.
Huwag muna sana.
Makukonsume lang ako. Pero miss na siya ng mga bata. Kahit si Iggy, papa ng papa, papa ng papa.
Ay, nako. Eh, sana bait yung papa niya.
Mm.
Eh, gusto ng baby boy.
Oo nga.
Gusto mo ng baby boy?
Bakit? Ayaw daw siyang pahiramin eh.
Kasi ayaw mo pahiramin eh.
Yummy!
Ay! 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 Eh, gusto ko. Okay, lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ay, naku, kawawa naman si Iggy.
Lang, wait lang, wait lang. Awa, walang kabuan.
Ay, si Kuya, ano mo pa dun?
Huwag na yung nag-aaway eh.
Sige, okay lang.
Wala na.
Hindi ka na ito.
Ay, may ano dyan, may bayawak dyan.
Lala.
Ang puti ng mukha ni Yami, oh.
Yan talaga ang kulay
Ayan o, yummy.
Maputi ba sa leeg niya?
niya. Yan ang kulay niya, kaya lang gala kasi.
Di ba usually kapag ganyan, ang maputi yung mga inner parts ng katawan?
Tapos yung mukha na iiwan.
Puti, oh.
Parating nakakasilaw nga yung puti.
Tinutulak niya.
Talaga.
Ganun niya, sinahawi.
Kaya napapalo yan sa bahay. Pinapalo kay minsan.
Ang paa mo, Yami, ang paa.
Hinahawi niya siya.
Oo.
Oh, up, up.
Up, up, up.
Mama, saan ka sa loob?
Napakadelikado talaga niyang blade na, yung yero na yan.
Oo nga.
Oo.
Dapat lagyan ng karton yung line edge niya. Ha?
Wala, walang gumagawa.
You're shouting at mama again. Ay! Diyan ka ba, Kerry? Kaninang mo. <laughs> Gusto niya yan. Gusto niya yan.
Uy, umaambon ate.
<laughs>
Kerry, ayan, Kerry.
Oo, ang ulo.
Kerry. <laughs> Kerry ni auntie.
Tita Kay, may bago akong Tita Kay, you want to eat?
Kerry. <laughs> Kerry, yeah.
You want to eat?
You want to eat?
Ayaw.
Kerry kay Ninang na lang.
Kerry na naman sa mama.